Ay! Dito na po tayo sa Robin's Place. Yan. So, ito po yung room na
Ay, may pull out daw yan. May pull out.
Ito po ang pangalan, Robin. Bakit wrong spelling yan?
Nangingialam ka, Robert siya.
Wrong spelling? Wrong spelling eh. Ay, dapat ay.
Occupy ba na?
Ha?
May nag-
Ito na po sila, si Mochi, si Lance. <laughs>
Priority lang natin ang mga bibebe.
Malaki na.
Oh, malaki na no?
No, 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 hindi pa. Saan doon?
Hi! Hi, Dada!
Kapatid mo ba?
Hindi po.
Miranda.
Hiniram ko lang yung bahay na.
Ah. Akit ka dito.
Look at the beach, love.
Sabi mo daw sabi.
Hi!
Hindi ka pa? Ah, hindi mo sinasabi.
Hi! Hello!
Ano, Ate Eileen? 2,000.
Parang doon ako nag-stay banda dati eh. Mamaya.
May ano rin dito, ma'am, yung cave.
Wala.
Hindi katulad yung pinuntahan natin.
Ano, mamaya dyan sa cliff, babay-bay tayo. Walang cake, pero may ano.
Po ang ating mga
Anak, mamaya pag nandiyan na tayo.
Kaso walang aircon.
Gagagagagang! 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 Kaya tayo eh.
Bango ng tuyo.
Ano kaya yung gamit natin ah?
Ang bango ng tuyo. Where is Kate?